Ikalawang mga Kronika, Kabanata tatlumpu. At si Ezekias ay nagsugo sa buong Israel at Huda, at sumulat na mga liham naman sa Ephraim at Manases, na sila'y magsiparoon sa bahay ng Panginoon sa Jerusalem, upang ipangilin ang Paskwa sa Panginoon, sa Diyos ng Israel, sapagkat ang hari ay nakipagsanggunian, at ang kanyang mga prinsipe, at ang buong kapisanan sa Jerusalem, upang ipangilin ang Paskwa sa ikalawang buwan, sapagkat hindi nila maipangilin sa panahong yaon, sapagkat ang mga saserdote ay hindi nangagpakabanal sa sukat na bilang, ni nagsipisan man ang bayan sa Jerusalem. At ang bagay ay matuwid sa harap ng mga mata ng hari at sa buong kapisanan. Sa gayoy itinatag nila ang pasya upang magtanyag sa buong Israel, mula sa Beerseba hanggang sa Dan, na sila'y magsisiparoon na ipangilin ang Paskwa sa Panginoon, sa Diyos ng Israel, sa Jerusalem, sapagkat hindi nila ipinagdiwang sa malaking bilang sa gayong paraan na gaya ng nakasulat. Sa gayoy, ang mga mangdadala ng sulat ay nagsiyaong dala ang sulat na mula sa hari at sa kanyang mga prinsipe sa buong Israel at Huda, at ayon sa utos ng hari, na sinasabi, Kayong mga anak ni Israel, manumbalik kayo sa Panginoon, sa Diyos ni Abraham, ni Isaac, at ni Israel, upang siya'y manumbalik sa nalabi na nakatanan sa inyo na mula sa kamay ng mga hari sa Assyria. At kayo'y huwag maging gaya ng inyong mga magulang, at gaya ng inyong mga kapatid, na nagsisalangsang laban sa Panginoon, sa Diyos ng kanilang mga magulang, na anupat ibinigay niya sila sa pagkapahamak, gaya ng inyong nakikita. Ngayoy, huwag kayong maging mapagmatigas na ulo, na gaya ng inyong mga magulang, kundi magsitalaga kayo sa Panginoon, at magsipasok sa kanyang santuario, na kanyang itinalaga magpakailanman, at kayo'y mangaglingkod sa Panginoon ninyong Diyos, upang ang kanyang malaking galit ay maalis sa inyo. Sapagkat kung kayo'y manumbalik sa Panginoon, ang inyong mga kapatid at ang inyong mga anak ay mangagkakasumpong ng habag sa harap nilang nagsibihag, at magsisibalik sa lupaing ito, sapagkat ang Panginoon ninyong Diyos ay mapagbiyaya at maawain, at hindi itatalikod ang kanyang mukha sa inyo, kung kayo'y manumbalik sa Kanya. Sa gayoy, ang mangdadala ng sulat ay nagdaan sa bayan at bayan, sa lupain ng Ephraim at Manases hanggang sa Zabulon. Ngunit sila'y tinatawa ng mainam, at tinutuya sila. Gayunmay, ang iba sa Aser, at sa Manases, at sa Zabulon ay nangagpakumbaba, at nagsiparoon sa Jerusalem. Sumahuda naman ang kamay ng Diyos upang papag-isahing puso sila, upang gawin ang utos ng hari at ng prinsipe sa pamamagitan ng salita ng Panginoon. At nagpupulong sa Jerusalem ang maraming tao upang ipagdiwang ang kapistahan ng tinapay na walang libadura sa ikalawang buwan, na isang totoong malaking kapisanan. At sila'y nagsitindig at inalis ang mga dambana na nangasa Jerusalem, at ang lahat na dambana na ukol sa kamangyan ay inalis nila, at kanilang inihagis sa batis ng Cedron. Nang magkagayoy, kanilang pinatay ang kordero ng Paskwa ng ikalabing apat ng ikalawang buwan. At ang mga saserdote at ang mga Levita ay nangapahiya at nangagpakabanal, at nangagdala ng mga handog na susunugin sa bahay ng Panginoon. At sila'y nagsitayo sa kanilang dako ayon sa kanilang ayos, ayon sa kautusan ni Moises na lalaki ng Diyos. Iniwisik ng mga saserdote ang dugo na kanilang tinanggap sa kamay ng mga Levita, sapagkat marami sa kapisanan na hindi nangagpakabanal, kaya't ang mga Levita ang may katungkulan ng pagpatay sa kordero ng Paskwa na ukol sa bawat isa na hindi malinis, upang mga italaga sa Panginoon, sapagkat isang karamihan sa bayan, sa makatwid bagay, marami sa Ephraim at sa Manases, sa Isakar, at sa Zabulon, ay hindi nangagpakalinis. Gayunmay, nagsikain sila ng kordero ng Paskwa na hindi gaya ng nasusulat, sapagkat idinalangin sila ni Ezekias, na sinasabi, "Patawarin nawa ng mabuting Panginoon ang bawat isa na naglalagak ng kanyang puso upang hanapin ang Diyos, ang Panginoon, ang Diyos ng kanyang mga magulang, bagaman hindi siya malinis ng ayon sa paglilinis sa santuario." At dininig ng Panginoon si Ezekias, at pinagaling ang bayan. At ang mga anak ni Israel na nakaharap sa Jerusalem ay nagdiwang ng kapistahan ng tinapay na walang lebadura na pitong araw, na may malaking kasayahan.
At ang mga Levita at ang mga saserdote ay nagsipuri araw-araw sa Panginoon na nagsisiawit na may matunog na panugtog sa Panginoon. At si Ezekias ay nagsalitang may kagandahang loob sa lahat na Levita sa mga matalino sa paglilingkod sa Panginoon. Sa gayoy, nagsikain sila sa buong kapistahan sa loob ng pitong araw, na nangaghahandog na mga hain na mga handog tungkol sa kapayapaan, at nangagpahayag ng kasalanan sa Panginoon, sa Diyos ng kanilang mga magulang. At ang buong kapisanan ay nagsanggunian upang magdiwang ng ibang pitong araw, at sila'y nangagdiwang ng ibang pitong araw na may kasayahan, sapagkat si Ezekias na hari sa Huda ay nagbigay sa kapisanan ng pinakahandog na isang libong baka at pitong libong tupa, at ang mga prinsipe ay nangagbigay sa kapisanan ng isang libong baka at sampung libong tupa, at lubhang maraming bilang ng mga saserdote ay nangagpakabanal, at ang buong kapisanan ng Huda, pati ng mga saserdote at mga Levita, at ang buong kapisanan na lumabas sa Israel, at ang mga taga-ibang lupa na nagsilabas sa lupain ng Israel, at nagsitahan sa Huda, ay nangagalak. Sa gayoy, nagkaroon ng malaking kagalakan sa Jerusalem, sapagkat mula sa panahon ni Salomon na anak ni David na hari sa Israel, ay hindi nagkaroon ng gayon sa Jerusalem. Nang magkagayoy, ang mga saserdote na mga Levita ay nagsitindig at binasbasan ang bayan. At ang kanilang tinig ay narinig, at ang kanilang dalangin ay umilanglang sa kanyang banal na tahanan, hanggang sa langit.